Hi everyone! Lagi ba nangangalay at minsan sumasakit ang mga kamay nyo? Baka kasi kayo ay may CarpalTunnelSyndrome. Ganito ang gawin nyo lang. So, ang dahilan ng pagkakaroon natin ng CarpalTunnelSyndrome ay yung trabaho natin ay mabibigat. Kagaya ko, yung pressure ko, lalo na pag hard ang ginagawa ko. Ayun, sumasakit na yung mga palad ko at yung paulit-ulit natin yung ginagawa, kaya nagkakaroon tayo ng CarpalTunnelSyndrome. At isa din yung pagbubuhat ng mabibigat, kagaya ng mga ginagawa halos sa mga lalaki. Yung matinding pressure sa kamay, kaya minsan nagkakaroon tayo ng CarpalTunnelSyndrome. Yung mga nanay naman is yung paglalaba, pagluluto, tapos mamamalansya, overuse yung kamay, kaya sumasakit din. Ang CarpalTunnelSyndrome ay nagsimula siya sa may pulso natin, sa wrist. May mga ugat dyan na naipit, tapos hindi na maganda yung daloy ng dugo, kaya tayo ay nakakaranas ng pamamanhid ng kamay at minsan ay sumasakit na rin. Ganito din pala ang symptoms ng may trigger finger. Kaya same lang din yung massage na gagawin natin. Sa trigger finger pala is ang tendons nun ay namamaga or barado. Kaya kailangan din i-massage natin bago pa magkaroon yung tinatawag na paglock ng daliri. Pag may ganun kasi severe na tawag dun. So bago pa mangyari yun, dapat mamassage na natin ating mga kamay, kagaya ng ginagawa ko dyan. Tapos ganun din pag magkaroon ka ng tendinitis, kailangan din i-massage yung ating buong kamay, hindi lang yung sa mga daliri, pati na yung sa arms, para gumanda yung daloy ng dugo. At nakakatulong kasi yun para kumalma at ma-relax yung mga muscle natin. So, yan lang guys. Sana may natutunan kayo sa aking video. At comment na lang below pag nagustuhan nyo aking video at kung meron kayong idadagdag sa ating tutorial ngayong araw.
Ito rin, oh. Sakit.
Hindi nakita. Right hands.
Ganyan ako, no? So, kung anong ginawa nyo sa kabila, dapat ganun din sa kabilang kamay para pantay. Kung anong ginawa dito, ganun din dito sa kabila. Grabe, ang sakit dito. Knuckles.